Uy! Uy! Ano nangyari sa iyo? Ano yan? Ha? Ano ikaw? Inubo? Anong nakain mo? Uy!
Si may nagbo. Aw.
Wawa naman ito.
Sus, kailangan ko si Kuan. Goya.
Mm, wawa naman ito si Choco. Inubo? Kaya magdidi ka lang dyan.
No, hindi. Kala, kala ko si Goya.
Ito si Goya.
Kat ma, kailangan ko si Goya.
Inubo. Kawawa naman yan si Choco namin. Inubo.
Ma, na-flat. <laughs> Na-flat lawas ni Choco. <laughs>
Asa na si Mochi? Nawala man si Mochi. Tat dalawa lang kayo. Tulog pa yan si Mochi. Mm. Bait naman ng mama na iyan. Oh, inaalagaan pa niya anak niya kahit malalaki na. Mm. Naglalaro na nga sila eh. Mm. Kalaro na nila nanay nila. <laughs> Dati nasa tiyan pa. Nasa tiyan pa ng mama cat nila. Ngayon kalaro na nila. <laughs> Oh, yan. Ang cute-cute naman ng mga ito. Lilinisin mo lang yung mga baby mo ha. Ito si Boy Wisik ito ko. Ako, ikaw ha. Hmm, araw-araw mo akong pinaglalaban ng mga kumot. Ikaw, kung saan-saan ka umiihi. Boy Wisik ito eh. Ay, nako. Okay lang yan. Cute naman. Mm-mm. Naku, ganda ng ano. Ganda ng balahibo nila. Oh, very shiny. Alagang Whiskas yarn. Mm-mm, alagang Whiskas kasi yan. Mapa-wet food, mapa ano, dry food. Whiskas yarn. <laughs> Ay, shorty-shorty naman ng mga bibi na ito, no? Uy, sarap ng buhay, no? Mm, pati si Mama Cat, oh. Mm, super bait nito. Grabe ang lambing. Ay, nako. Kaya nakuha ang loob ko kasi super bait. Sige, didi lang kayo dyan. Mm. <laughs> Ay, nako, ang mga butchokoy. Mga butchokoy na matanda na. Nagdidi pa rin. Sus Maria Joseph. <laughs>